Nilampasan na ni Olivia ang San Nicolas at ang sumunod na bayan ay Amparo. Iyon ang nakita niya sa arko sa daan. Ipinasya niyang pumasok sa bayan. Patuloy siya sa mabagal na pagmamaneho. She'd been driving for six hours at pasado alas dose na. Kung ang mami niyang masusunod, ay gusto nitong magsama siya ng driver. But she hated the idea. Gusto niyang magbakasyong mag-isa at ipinagpilitan niya sa ina na kaya na niyang mag-drive. It had been six weeks since the accident at sa pinagsama-samang pag-alala at katakot-takot na bilin ay pinayagan siya nitong umalis mag-isa. Ayon kay Gael ay inirekomenda ni Mister Vergara na sa San Nicolas siya magtungo. Isa ito sa mga kinikilalang persona sa bayang iyon. He had even sent her a written invitation to stay in his beach resort. Ipinarating niya ang pasasalamat dito sa pamamagitan ni Gael bagamat hindi siya nagbigay ng tiyak na sagot. She had been there five months ago with Dirk. Taga roon ang kaherang pinalitan ni Gael at nang ikasal ito'y si Dirk ang tumayong sponsor. Pagkatapos ng kasal ay niyaya siya ni Dirk na mamasyal sa beach at isa sa pinuntahan nila ay ang resort ni Mister Vergara. Tahimik at maganda ang lugar at may mangilang-ilang cottage. Gayunman hindi iyon gaanong pinupuntahan ng tao dahil bukod sa makitid ang daan patungo sa beach, ang kalakhang bahagi niyon ay naglalakihan ng mga bato at ang ilalim ng tubig ay matatalim na mga bato sa halip na buhangin. At kung ang dahilan ng pagbabakasyon niya ay para makalimot, ay dapat na sa lugar na hindi makapagpapaalala sa kanya kay Dirk. Wala naman talaga siyang tiyak na lugar na pupuntahan, but going to the north was a good idea. That was why this morning she'd told Gail that she'd go one or two towns farther from San Nicolas. Pero bakit kailangan mo pang mas malayo at walang tiyak na patutunguhang lugar kayong maaari ka nang magtungo sa beach ni Boss? Wika nito sa kanya sa telepono. I'm not sure, really sure, Gael, pero ayokong magtungo sa lugar kung saan maaari kong maalala si Dirk. Kung sa bagay, sang-ayon na rin ito kasabay ng pagbuntong hininga. Mag-ingat ka sa pagdadrive at itawag mo kung saan ka. Oh shit! Napangiwi si Olivia sa pagmumura nito. Ordinaryo na kay Gael yun at mas o menos nang ngingitian na lang niya ito. Wala nga palang signal dyan sa San Nicolas, di lalo na sa pupuntahan mo kung lalampas ka pa. Kung ako ang mami mo, hindi talaga kita papayagan. She added with concern. Napangiti si Olivia sa bahaging iyon ng pag-isip. Ang kaibigan niya ay parang ang mami niya kung alalahanin siya. Nang sa pagsulyap niya sa side view mirror, ay napasinghap siya. Isang kotseng itim ang natanaw niya sa may likuran niya, a black Honda Civic. So it's a black car, so what? Ang daming itim na kotse sa buong Pilipinas, for heaven's sake. Hindi niya matiyak kung Honda Civic ang kotseng humahabol sa kanya ng gabing iyon. Pinilit niyang alalahanin ang sandaling ipinarada niya ang sariling kotse sa parking area. She had noticed the black car dahil katabi yun ng Sentra ni Dirk, and she was positive it was a black Honda Civic.
She owned a Mazda, so she should know its model. Her mother's car was a Toyota at hindi mahirap kilalanin iyon. At bakit kanina pa siya nagmamaneho ang partikular na kotseng ito lang ang nagdulot ng kaba sa kanya? Dahil ba hindi naman marami ang sasakyan sa kalye at prominenteng nakikita niya ang itim na kotseng iyon? At hindi mabagal ang takbo niya, bakit hindi nag-o-overtake ang sasakyan? Mula ba Maynila ay nakasunod na yun sa kanya? Oh dear Lord, she was getting paranoid. Gusto niyang bilisan ang pagpapatakbo pero hindi niya magawa. Nagsimula nang manginig ang mga kamay niya sa manibela. She had to calm herself down. Namataan niya ang isang general store na marahil ay kaisa-isa sa maliit na bayang iyon. Kung sinusundan man siya ng kung sino mang nagmamaneho sa kotse, hindi siya magagawang saktan nito sa maraming tao. Lalo at probinsya ito. Ang mga tao ay matulungin. She swerved to her left at gumitgit na gulong ay ipinarada niya ang kotse sa harapan ng tindahan kahit na wala naman iyong parking area, kundi ang gilid ng mismong highway. May dalawang taong naglalakad sa deserted na kalye at napalingon sa ingay na ginawa ng gulong niya. Ilang sandaling nanatili siya sa loob ng sasakyan, subalit hindi na niya matanaw ang black Honda Civic. Lumabas siya ng kotse at tuloy-tuloy sa general store. May dalawang customer sa loob. The man in his late forties turned to her matapos suklian ng babaeng bumili ng gatas. "Yes, miss," tanong nito. Isang humahangang ngiti ang ibinigay sa kanya. Her shoulder-length hair was bottled brown with lighter streaks, at maputi siya at matangos ang ilong with deep-set almond eye. She could pass for a foreigner. Tipid siyang ngumiti at sandaling lumingon sa labas bago ibinalik ang tingin sa lalaki. Natuunan niya ng pansin ang mineral water. Kailangan niya iyon, iyong pinakamalaki. "Nagbabakasyon ka ba rito, miss?" tanong nito. At kung hindi sa pinapalakaibigang ngiti nito, ituturing niyang kaimpertinentehan iyon. Sana, sinabayan ng tango at abot ng bayad. Pero wala ho akong alam na particular na lugar na maaari kong puntahan. May, she swallowed. Mairerekomenda ho ba kayong cottage yung malayo ho sa karamihan? Binigyang diin niya ang huling sinabi. Malayo sa karamihan? Hmm, sandaling nag-isip ito. Ang mairerekomenda kong malayo sa karamihan ay ang Blue Lady Cottage. Kalahating kilometro pa ang layo mula rito. Hindi gaanong mabato roon. Pero kung gusto mo'y marami namang maganda ring beach na malapit at tahimik naman. Hindi naman kasi summer ngayon at walang gaanong bakasyonista. Susubukan kong tingnan ang Blue Lady Cottage na sinasabi ninyo. Wika niya, a little bit intrigued by the name, at habang sinusuklian siya nito, ibinigay nito ang direksyon sa kanya. Mailap pa rin ang mga mata niya nang lumabas ng tindahan, subalit tahimik ang buong kalye maliban sa ilang tricycle na paroot parito. Napanatag siya. Hindi siya sinusundan ng kotse. She must get hold of herself next time at hindi yung makakita lang ng kotseng itim sa likuran ay tila na siya mamamatay sa nerbiyos. Binuksan niya ang back compartment at isinama sa ibang gamit niyang naroon ang dalawang bote ng mineral water at muling isinara ang hood. Pag-ikot niya pabalik sa driver's seat ay nabangga niya ang isang lalaki. Subalit tuloy-tuloy ito sa tindahan at ni hindi siya pinansin. "Excuse me," she shouted in irritation.
Bahagya lang lumingon ang lalaki. Tama ang sinabi mo dahil ikaw ang bumangga sa akin. Wika nito. Kumunot ang noo sa pagkakatingin sa kanya at pagkuwa'y muling ipinagpatuloy ang pagpasok sa tindahan. My lucky day, busa niya sa nagpupuyos na dibdib. Kahit saan hindi nawawala ang mga taong bastos. Then she stopped on the tracks. Umangat ang mga mata sa tindahan bagamat hindi niya ito natatanaw. Hindi siya maaaring magkamali. Iyon ang lalaking nakita niya sa parking area ng gabing magkita sila ni Dirk sa restaurant. Iyon ang taong naringgan niyang pinagtatangkaan ang lalaking pinagsarahan nito. Confused, pumasok niya siya sa kotse at pinagpatuloy ang pagmamaneho patungo sa direksyon ng Blue Lady Cottage. Napakaliit namang masyado ng Pilipinas para magkita silang muli ng lalaking iyon. She shook her head and concentrated on her driving. Sa dulo ng driveway ay dalawang palapag na bahay. Nag-iisa iyon sa gitna ng mapuno at napakalawak na solar. Kunot at noong ipinarada niya ang kotse sa harapan ng bahay at binuksan ang bintana sa bahagi niya. Iniisip niya kung tama ang daan na tinalunto niya habang pinagmamasdan ang bahay na yari sa bato at kahoy. She wondered if she made the wrong turn and ended up in the wrong cottage. Subalit matapos niyang makita ang arrow na nagtuturo sa Blue Lady Cottage, ay wala naman siyang niliko ang iba. And yet it didn't look as a cottage. Ang mga balkonahe sa baba ay yari sa malalaking kahoy ng mga barandilya. May tatlong hagdanang bato papanhik sa balkonahe. Ang sahig ay vegan tiles, may set ng wicker chair sa tagilirang bahagi. At sa dulo ng balkonahe ay may mga paso ng halamang nakapatong sa stone railings. Ang mga halaman at mga bulaklak sa ibaba ay sadyang inayos na parang tila natural at halos hindi makalusot sa malalaking sanga ng mga punong kahoy ang sikat ng araw. Kahit ang samyo ay pinagsamang amoy ng rainforest at hanging dagat. By the time she walked towards the house, Olivia felt as if she had undergone an enchantment. Whoever owned the house must be very lucky. Maganda ang lugar at tahimik. It seems to be a place where worries and concern would melt away. Anyway, kung nagkamali man siya ng pinuntahan, makapagtatanong siya sa taong makakausap niya. Bukas ang dalawang panel ng pinto nang makapanhik siya sa balkonahe. Alanganing sumilip si Olivia nang mapunang may babaeng nakayuko sa mesa sa may sulok ng malaking sala. She cleared her throat at banayad na kumatok sa dingding. Magandang hapon, sabi niya. Nag-angat ng mukha ang babae. She must be in her early fifties. Ngumiti ito nang makita siya. Pasok, pasok. Wika nito at tumayo at masiglang sinalubong siya. Alanganing humakbang siya papasok. Hindi ba ito pribadong bahay? Ibig kong sabihin, dito ako itinuro ng pinagtanungan ko malibang nagkamali ako ng daan. Hindi ka nagkamali, Eha. Ito ang Blue Lady Cottage. Halika, maupo ka. Itinuro ng babae ang silya sa harap ng mesa. Pagkuwa'y muli itong bumalik sa kinauupuan sa likod ng mesa. Ilang araw mo gustong tumigil dito, miss? Inabot nito ang isang record book at ang ballpen.
Olivia, Olivia Loreto, aniya, at nakita niyang inilista nito ang pangalan niya sa record book. Walang tiyak kung hanggang kailan ang bakasyon ko. Sinabi ng babae ang presyo ng silid pagkatapos ay tumayo at inabot ang kamay sa kanya na alanganin niyang tinanggap. Ako si Manang Tere. Ako at ang aking asawang si Elmo ang katiwala rito. Gusto mo bang makita ang mga silid sa itaas? Tumango siya at sumunod dito patungo sa malaking hagdanang nara. Mas mukhang guest house ito kaysa cottage. Aniya at saka idinagdag. Wala ho yatang maraming customer dito. Hindi naman kasi panahon ng bakasyon ngayon. Kung nagkataong tag-init ay malamang na wala kang aabutang bakanteng silid. Karaniwan ay mga dating customer ang kalimitay pami-pamilya. Natitiyak mo ba ang silid na ito ang gusto mo, Olivia? Tanong ni Manang Tere nang nasa silid sa likod ng bahay ang pinili niya. Bukod sa hindi yun air condition, ay mas maliit iyon kumpara sa ibang silid na pang-isahan lang ang kama. Wala hong anuman kung hindi man air condition ang silid, Manang Tere. Wika niya, natitiyak kong hindi naman mainit dito. Isa pa ang silid lang na ito ang may balkonahe na nakatanaw sa dagat. Kung sa bagay ay hindi lang dahilan kung bakit mas gusto ni Anthony na gamitin ang katabing silid. Sa anim na silid sa bahay na ito ay ang dalawang ito lang ang maliliit. Dati itong master's bedroom at hinati sa gitna. Bukod tangi ang silid na ito ang may banyo sa pagitan. Iyon ang isa pang kainaman sa silid na ito, iha. May sarili itong banyo bagamat kahati mo ang nasa kabilang silid. Ang iba hubang mga silid ay walang sariling toilet and bath, usisa niya. Binuksan ang banyo at sinuri, katamtamang laki. May shower, may natutuklap ng tiles dahil sa kalumaan subalit malinis. Kahit ang puting toilet bowl ay wala siyang makita kahit bakas ng kalawang. Iyon ang pinaka-importante sa lahat. May dalawang banyo sa magkabilang dulo ng pasilyo. Ganun may may isa pang banyo sa ibaba na maaaring gamitin ng mga customers. Humakbang ang matandang babae patungo sa pinto. Mamaya ayusin ko ang mga kobre kama at kumot mo. Gusto mo bang ipapanhik kay Manong Elmo mo ang mga gamit mo? Ibinigay niya ang susi ng kotse sa matandang babae. Iyon lang pong nasa loob ng compartment. Nang makalabas ang matanda ay lumabas sa balkonahe si Olivia. Napuna niyang kasosyo din niya sa balkonahe ang nasa kabilang silid. Anthony, iyon ang narinig niyang pangalan na sinabi ni Manang Tere. Unusual name, lalaki ba o babae ang katabi niya? It doesn't matter. Ang mga pinto ay may mga kandado, isa pa'y sa tono ni Manang Tere ay kilala nito ang nasa kabilang silid, mga dating customer ayon dito. Idinako niya ang tingin sa karagatan. Natatanaw niya ang ilang bangka na marahil ay mangingisda. Maganda at tahimik ang buong kapaligiran, as if the place seemed to be saying that things would always work out for the best. Sana'y makalimutan niya ang guilt at sindak na nararamdaman sa pagkamatay ni Dirk, na sana'y mapaghilom ng lugar ang lahat ng masasamang bangungot na nangyari sa nakalipas na buwan. Umangat ang mga mata niya sa kanluran, malapit nang lumubog ang araw. Nang tanawin niya ang karagatan, nagsisimula na itong latagan ng kulay kahela. Excitedly, she went out of her room. Nakalimutan ang pagod na naramdaman sa mahabang biyahe.
Tuloy-tuloy siyang bumaba palabas ng bahay. Nasalubong niya sa may pinto ang isang matandang lalaking bitbit ang maleta niya. Maligayang pagdating sa Blue Lady Elaine, bati nito. Kayo marahil si Manong Elmer. Nakangiting bati niya. Pakilagay na lang po ninyo sa itaas ang mga iyon at salamat ho. Nagmamadaling tinungo niya ang kotse at binuksan ang likurang pinto at kinuha roon ang mga gamit niya sa photography. Natuon ng husto ang pansin ni Olivia sa kagandahan ng karagatan at sa papalubog na araw na hindi niya nararamdaman ang unti-unting pagtaas ng tubig. Inihanda niya ang mga gamit niya sa ibabaw ng bato kani-kanina lang habang hinihintay ang tamang sandali. Kapag nilatagan ng araw na naglalagablab na apoy ang katahimikan ng karagatan. Hindi niya napupunan habang lumulubog ang araw ay tumataas naman ang tubig. She wasn't even aware that she was in the inch closer to real trouble. Sa kanyang kaisipan, bawat alon ay naglalapit sa kanya ng larawang nais niyang kuhanin. Everything was perfect. At kung maghihintay pa siya ng ilang sandali, natitiyak niyang titili si Ansel sa uri ng larawang makukuha niya. Sunset and the sea had been every photographer's favorite subject. Subalit kailanman ay hindi yun pinagsasawaang pagmasdan ng maraming tao. At karaniwan ay may kanya-kanyang paraan sa pagkuha nito. And this was her perfect moment and perfect shot. Sa ibabang batong kinatatayuan niya, natatakpan na ng tubig. Ang mga alon ay humahampas na sa walking short niya at basa na siya. Subalit tila hindi niya nararamdaman ang pamimigat ng short niya. "Oh God," she said excitedly. Ilang metro mula sa kinatatayuan niya ay batuhan sa gitna ng dagat. Kumikislap iyon sa tama ng nagkukulay kahel na araw. May mga kumpul-kumpol na berdeng halamang dagat ang hinahampas doon ng alon. Hindi siya halos humihinga nang sa pakiramdam niya ay nagtutugma ang liwanag, sandali at ang mga alon. At sa mismong sandali, ang alon ay humalik sa batuhan kasama na ang mga berdeng halamang dagat. She triggered the motor drive on her car. Oh, oh, humalik ang alon sa batuhan. Sumabog ang tubig na humampas sa batuhan and created fountains of iridescent bubbles na tila dumidila sa magaspang at matalim na bato. Hanggang sa hindi nawawala ang angkop na liwanag ay humindi, huminto sa pag-trigger ng motor drive ng kamera niya si Olivia. Hindi makakapigil sa ginagawa niya ang tubig na umaabot na sa bewang niya at nakatungtong pa siya sa bato.